Irido ang sarong disisiyete anyos na estudyante kan makuryente mantang nagbabalaybay kan sa iyang mga nilabhan na badaw sa rooftop kan pigrerentahan kaining boarding house sa San Jose, Iriga City alas onse singkwenta nin aga kasuodma. Binisto ang biktima na residente kan Caramoan, Camarines Sur asin estudyante kan sarong unibersidad sa nasambit na syudad. Sigun kay Police Captain Bella Sereno, ang tagapagtaram kan Iriga City Police Station, aksidenteng nakaputan kan biktima ang live wire na kataning sa nakan babalaybayan kaini. Naulog man ang biktima sa ikaduwang palapag, hali sa ikatulong palapag makalihis ang pagkakakuryente kaini.
Based doon sa investigation ng investigator, isa sa mga binibigay namin na advice, uh, recommendation doon sa may-ari ng boarding house, lagyan dapat ng harang yung uh, boarding house, yung, yung sa taas, yung sa rooftop, la- dapat for safety purposes, dapat may harang po yun. Kasi malapit talaga ito doon sa wire ng kuryente, yung doon talaga dumadaan yung mga wire ng kuryente.
Naidara man tulos ang biktima sa pinakaharaning ospital na nagsapo ng mga lugod sa maniba-ibang parte kan sa iyang hawak. Pigaran pa kan otoridad kung magkakaigwa nin paninimbagan sa insidente ang tagsadiri kan boarding house.
Mag-ingat po tayo mga kababayan dahil isa lang po ang buhay natin sa mundo. Ipagbigay alam kaagad po sa kinauukulan kung may mga kawad ng kuryente sa inyong lugar na maaaring maging dahilan ng aksidente na katulad nito. At sa mga may-ari po ng boarding houses, i-priority po natin yung kaligtasan po ng ating mga boarders.
Sa presente, pigtratratar pa ang biktima sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.